Gihimo na ang groundbreaking ceremony alang sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing kun 4PH program sa Marcos Jr. Administration sa Baroy, Lanao del Norte. Nakatakdang makabenepisyo niini ang mga empleyado sa lokal nga kagamhanan ug ang uban pang government employees sa lugar. Si Lou Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte sa report.
Kapin 300 nga pamilya sa Baroy, Lanao del Norte ang makabenepisyo sa pambansang pabahay para sa Filipino Housing Con 4PH program ilawom sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Niadtong Hunyo 7 ning tuiga, gipahigayon na ang groundbreaking ceremony sa pagtukod sa 7-story building nga butangan sab og playground ug swimming pool. Makabenepisyo niini ang mga empleyado sa gobyerno nga mga miyembro sa Pag-ibig Fund, sama sa mga trabahante o job order personnel sa lokal nga kagamhanan, pulis, sundalo, mga magtutudlo ug uban pa. Sumala sa Department of Human Settlements and Urban Development, mas barato kini nga pabalay tungod kay 5% ang isubsidize sa gobyerno sa loans outstanding interest rate. Busa, anaa lang sa kapin 3,400 pesos ang bayaran taga-bulan sa mga benepisyaryo.
Ang atong goal ani is katong mga low income families magkabalay gayon. Kini kagamay nga step makapausab sa kinabuhi sa atong mga lumulupyo dinhi sa Baroy.
Welcome po kayo dito sa housing ng Baroy. Kaya po, pangalagaan po natin itong proyekto nito at palalaki pa po natin. Ang Pag-ibig nandito na po, nakaantabay sa inyo at ganun din po ang aming other agency, ang DHSUD.
Busa, dako ang pasalamat sa local government sa Baroy sa maong programa.
Dako kay kong pasalamat sa atong mahal na presidente, Bongbong Marcos. Gikan sa akong puso gyud nga ako naa gyud ko sa administration sa inyo tungod sa imong paghimo sa kaning ilabi na kani daghan kaing tawo ang mga tabangan.
Malipayon sab ang pipila sa mga benepisyaryo, ilabi na kadtong mga nagpuyo duol sa dagat nga delikado kung dunay bagyo. Sanglit karon, aduna na sila'y pabalay nga mas luwas.
Duol gyud mig dagat, ma'am, naa gyud nga mapasalamat ko kay Presidente Bongbong Marcos nga iyan ning gikuan diri sa Lanao nga daghan makaabil.
President, thank you so much nga na kuan jud ni siya nga project na implement, no. Dayon dako jud kay siya katabang, no, kay naa man jud uban nga ginahanglan jud og pabahay.
Target nga mahuman ang konstruksyon sa maong proyekto sa tuig 2025. Gawas sa Baroy, aduna pod itukod nga 4PH sa Tubod, Lanao del Norte. Lou Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.